Hello mga HABIBIS, kaninang umaga pala ito. Ako'y nagsemento dito sa aming ihawan kasi nagbutas-butas na siya at si- yung mga ganyan ba, sira-sira na at nagkakalawang na siya. O diba, nilagyan ko kasi may mga semento pa naman kaming tira at buhangin. Ayan, pinagsisemento ko na na para matagal, diba? O, after kong magsemento, ayan, guys, naglinis ako ng maliit naming aquarium. Ayan si anak ko yan ang nag ang nag-video niyan. Siya ang photographer ko. Photographer, videographer pala. Ayan. So, ayan guys, so, pasensya na niyo ang, ang aming kusina. Hindi pa nahugasan, pero mamaya hugasan ko yan. Eh, diba? So, inutusan ko siya kumuha ng cotton buds kasi kinukulikot ko yung ano hose ng ano ng aquarium. Ayan, may maliit na sirena o pinakita niyo, diba? Ayan, pasensya niyo ang aming kalat dyan sa kusina. Maging malinis yan mamaya pa. Charot lang. May malinis na yan, guys. Huwag kayong mag-alala. Ayun, diba? So, after namin yan, guys, pumunta kami dito sa Morong para magpabunot ng ngipin ng aking anak kasi masakit na daw ang kanyang bagang. O, diba? So, dito pala kami laging nagpapabunot, guys, pag, pag may mga sira ang mga anak ko at kailangan ng bunutan. Ayan, malapit lang dito sa harap ng Provincial Hospital. Alam niyo ba guys, dati ay five hundred ang ang kaninang ilang pabunot. Ngayon ay mataas na guys. Nagiging eight hundred, ay eight hundred, seven hundred. Tapos sa October thirty-one ay magtataas sila ng isang daan. O di ba maging eight hundred na. So ayan guys, pabunot time na pala yan o. Yung anak ko natutuwa talaga ako kasi hindi yan umiiyak. Kahit simula-simula guys, nagsimula yan ng magpabunot. Six years old, umpis, nine, ngayon ay eight years old na, ayan, nagpabunot pa. Dito kami nagpapabunot kasi magaan ang kamay ni Doctor Soriano, ayan. So ayun guys, hindi umiyak yung anak ko dyan, oh. Matapang talaga ng mga anak ko pag pinapabunutan ng ngipin. Hindi sa takot sa karayo. O diba, may iba kasi mga bata, nakita lang ang ano, o karayom umiiyak na. Takot sa karayom. Yan ang anak ko, napakatibay niyan, niyan. Niya guys, pasensya niyo. Ano, may, may sinus na naman si Inday. O diba? So ayan, matapang yan. O diba? Ang bilis lang yan pagkatanggal ng kanyang ngipin. So bali guys, dalawa pala yan. Masakit ang ngipin niya pero isa lang ang pinapabunot kasi mahal nga. seven hundred. Tapos pag bumalik kami, naging eight hundred na. O diba? So, Pag anuhan ko, pag, pag anuhan ko muna guys kung yan ay sasakit ba yung isang ngipin niya kasi magkatabi yan, masakit pare yung masakit daw. So, ang inuna lang ay yung malaking bagang ang kinunot. Diba? So, bilib talaga ako sa ate namin guys, ayan, pinapa-Jollibee ko na si Inday kasi para malamigan ang kanyang pinagbubunutan ng ngipin, pinabunutan. Ayan. Tapos may ano, di ba? Mas masarap ang mix and match guys kasi ayan na all, ano, oh, kasi meron ng ano, san, ano, map, eco-plot pala, yan. Yung kinuha pa niya aking mushroom, mas mahilig siya sa mushroom guys. Yan lang guys, thank you for watching. Bye! Pasensya na kayo sa aking voice over.